Hi guys! Welcome back, back, back to our channel! We are now in Las Vegas! This is my outfit for today. Magpipicture kami later and pupunta kami sa church. May dala lang ako ng jacket kasi windy daw. Boo's outfit. We are ready to go. We are going to explore Las Vegas.
Let's go!
May masaya dito. <laughs> Yeah.
Down,
Naka-top down kami. Grabe, sobrang hangin. Lipad-lipad na na yung hair. Tiis-tiis na lang. Oh, diba? Ganda ng car. Mahirap to baka pag-uwi ng Norway. <laughs> Ito yung <laughs> bili na kotse. Diyos ko, Lord. Pero konti lang yung space sa likod. Four-seater siya. Konti lang space sa likod. Pero ang ganda niya. Grabe. Nakaka-inlove tong kotse na to. And nice experience. Never ko na-imagine na magagawa namin itong lahat ni Boo. Nagkukwentuhan kami kanina kahapon and nung isang <laughs> araw. Na-amaze kami sa mga napuntahan namin, nalibot. Nakapunta kami dito sa L A, tapos Las Vegas, tapos na-experience namin yung ganito. Thank you sa lahat ng blessings talaga. Sobrang thank you. Yung hard work namin ni Boo, di ba? Sulit na sulit. Thank you, Lord. Thank you po sa blessings. At eto na nga, nakahanap kami ng Filipino restaurant dito sa Las Vegas. Iyan yung in-order ni Boo, may daing. Tapos, iyan yung order ko, dinuguan. Kakaibang dinuguan. Um, yun. Tapos, nag-order kami ng halo-halo. Tingnan nyo naman yung presentation ng halo-halo, di ba? Flaming halo-halo ang tawag nila dyan. Napakaganda talaga naman pang Instagram ang halo-halo. Tapos, lalagyan namin siya ng milk. Ayan, di ba? Ang sarap-sarap niyang tignan. Ang sarap niya talaga. Tara, kain! O, ayan, picture-picture kami dyan. Nagpa-picture kami. Mahaba yung pila dyan. As in, ang haba ng pila. Tapos, kung sino yung nasa likod mo, yun yung magpipicture sa'yo. Ayan, posing lang kami dyan ni Boo. Tapos, another post na naman. So, bago kami nagpunta dyan, naghanap na ako kung ano yung mga magagandang couple post. So, ayan yung kinalabasan. And, na-post ko na rin yan sa social media account ko. Kung makikita nyo, mahahanap nyo pa. Ayan, o, pak, isa pang post, diba? O, <laughs> ang taray, diba? Ang daming post. O, pa-thank you na tayo.
Ganda ng view, di ba? Lalo sa gabi, ang daming ilaw. Grabe, ang ganda dito sa Las Vegas. Nandito na kami sa church, pero hindi kami makapasok. Sarado siya. Magpapa-thank you sana kami sa mga blessings and safe kaming nakarating dito sa Las Vegas. Pero sarado siya, so dito na lang kami magdadasal sa labas. Ang ganda ng church anyway. Sana nakita namin yung loob. Sayang. The Boiling crab, let's go! Grabe, ang dami! Seafood! Grabe, let's eat! Ay, grabe, oh.
Preparation muna bago kain.
<laughs> At eto na nga sa isa sa mga best na nakainan namin ni Boo, the Boiling crab. Oh my gosh, unlimited seafoods. Ang dami naming in-order. Diba? Tingnan nyo naman, mauubos ba namin yan? Grabe. Oh, enjoy na enjoy ako, diba? Oh, sige, kain pa. Sige pa, subo pa. Oh, sarap talaga naman po. Tara, kain! Napakaganda ng view dito. Tignan nyo naman. Oh my gosh. Punong-puno ng ilaw. Ang Las Vegas. Sobrang ganda ng view. Kahit nakakatakot dyan sa itaas. Grabe, medyo nakakalula-lula. Pero tignan nyo naman, napakaganda, diba? Grabe. twelve minutes yung itinagal namin dyan sa itaas. Akala ko saglit lang yung twelve minutes, pero okay na okay na siya. Kasi nakakatakot. Tapos medyo mahangin pa siya. Pero yung takot mo mawawala sa ganda ng view. Oh my God talaga. Kitang-kita mo na yung buong Las Vegas dyan. Diba? Oh, enjoy the view! Grabe, nakakakilig. Super nice.
Tapos alam nyo ba, in-order lang ni Boo yung helicopter tour namin before kami kumain sa Boiling Crab. So talaga namang si Boo, grabe siyang mag-surprise. Grabe siya, grabe siyang magpakilig. Ganon. My God, sobrang swerte ko talaga sa kanya. I love you, Boo! Thank you! Diyan kami sumakay, oh. Wow! Nice experience! Tapos na yung helicopter! Buhay pa naman!
<laughs> Nakaraos din.
<laughs> Diyos ko, Lord.
<laughs>
Kala ko di na kami makakabalik.
Pang ano yun, helicopter, pang-animan na passengers.
Oo.
Plus ano, yung ah, pilot.
Oo, ang ganda. Nakita namin yung mga ilaw dito sa Las Vegas.
From up above.
And, oo. Nakakakaba. Pero hindi naman siya nakakalula.
Ang sabi nila sa Baguio eh.
<laughs> Nakakakaba.
<laughs>
Pero sumaside, side, side yung ano, yung eroplano. Ang daming <laughs> side. Sumaside, side, side yung eroplano. Nakakaba. Ang higpit ng um, hawak ko kay Boo. Diyos ko, Lord. Akala ko hindi na kami makakababa eh kanina. <laughs> Pero hindi lang ako nag-iisang nag-iisip ng ganun ah. Meron din nag-iisip ng uh, ganun kanina. Sabi niya kung makakabalik pa. Di ba sabi, after kuhanan ng picture, kung makakabalik pa daw.
Oo.
Tapos yon, may picture kinuhanan kami. Pero grabe, ang mahal-mahal. Kakaloka. Okay na, na-videohan naman namin nung nasa taas kami. Tapos, yun. Ang lamig lang nung pasakay no kasi gumaganon yung eroplano. Ay, eroplano, yung helicopter. Ang lamig, ang hangin, pero yeah, okay naman. Buhay pa. Thank you, Lord! Thank you, Lord! Thank you, Lord! Nice experience na naman. Naka-helicopter. Diba? Masaya. Pero sobrang ano lang, short lang. twelve minutes lang siya.
Short trip. Pero worth it.
Yeah, oo, worth it.
Magkano yun?
Oo, mahal eh. twelve minutes lang.
One.
Pero okay na rin. Kasi baka pag, nata- baka pag nagtagal, baka malula-lula pa ako or kabahan pa ako. Maparanoid pa ako kung ano-anong maisip ko. <laughs> So, okay na rin na twelve minutes lang. Alright! Thanks God! Buhay pa!
Good night.
Good night! Good evening, Las Vegas! Ang ganda, di ba? Las Vegas by night! Eiffel Tower ng Las Vegas! Baby Eiffel Tower from Paris!
Las Vegas by night!
Las Vegas, baby!
Yeah, baby! <laughs>
<laughs> Ang ganda dito.
Yeah, super, super nice! Ang dami na experience na bago. Naka-helicopter pa. Diba? Grabe. The best.
Top down pa.
The best, the best, the best.
Sulit.
Sulit na sulit. As in. Wag lang isipin yung bayarin. <laughs> Saka na natin isipin yung bayarin. Kung hindi, <laughs> hindi tayo mag-enjoy.
Butas na bulsa. Wala nang bulsa.
Wala nang bulsa, wala na rin card. <laughs> Saka na natin isipin yan. Ngayon, mag-enjoy muna tayo ng todo-todo. Let's go! Dito naglaro si Manny Pacquiao, oh. Oh my gosh! Yung nasa likod ko, Statue of Liberty. New York siya. Kanina naman Paris. Ang daming iba't iba. Grabe, sobrang daming makikita dito. Paglabas pa lang namin ng hotel, grabe, mapapawaw ka na talaga. Tapos, sobrang daming lights. Yung hindi ko na iniisip yung weather na nililipad ako ng hangin. Yung mga paligid pa lang, oh my gosh, talaga namang ibang experience. Grabe, tuwang-tuwa ako. And kasama ko pa si Boo. Nag-enjoy kami ng sobra-sobra. Tapos bukas magda-drive kami around Las Vegas. Mas masaya yon. Oh my gosh, excited! This is our room!
thirty-eight point night powers the Nuggets to the victory in San Francisco over the Warriors as they move to forty-four and twenty-five.
<laughs> Parang naging malaking salamin tong ano eh, tong bintana. Kitang-kita ko sarili ko. Hey!
This coming off a loss at home to the Wizards.
Arte! Tapos view namin by night. Siyempre, <laughs> hindi kita. <laughs> Yun lang makikita nyo. Ayun, ayun, ayun.
Golden State, which is the longest winning streak by any
Diba? Kita nyo lang ako. Window yan eh.
as Golden State
Window, oh. Naging ano lang siya, malaking salamin.
go.
<laughs> Hindi nakita yung view eh. Pap, iyayabang ko sana yung view eh.
Best thing I saw on this,
Hindi pa rin. <laughs> Yun lang oh. Ayun lang talaga yung kita.
Timberwolves bringing in win streak into the game. Thought it might be that.
Alright! Ang laki ng room namin.
For this skirmish here, early third, Andrew Nembhard, Mike Conley, face-to-face, Rudy Gobert involved.
Yes! Diba? Ay, nako! Sarap ng ganitong buhay. Sana everyday ganito. Charot. <laughs> Eto na, mag-impake na ulit kami. Pauwi na kami. Ito na yung mga chocolates na nabili namin. Maraming kisses. Ayan siya, pati ito.
Diba? Ang daming kisses pang pasalubong. Ito, ayan. Binili ko para sa akin, may spam. Ang mura ng spam dito. Tapos ito pang baking ko. Pati ito. At saka meron ding white chocolate pang baking. Pero ito rin. Pang pasalubong. Ito rin. Tapos ito, pinabili nila Sean and Shay. Pati ito. Pati iyan. Kay Shay, gusto niya daw tikman. Iyan. Tapos ito, pang pasalubong. And ito, diba? Puro chocolate, so. <laughs> Ito white chocolate pang bake ko. Tapos mayroon pa palang isang spam din dito. Ayan. Tingnan natin, baka over baggage kami. Oh my gosh. Good morning! Papunta na kami ng L A. Pabalik kami ng L A. And thank you, Las Vegas. Nag-enjoy kami ng sobra-sobra. Ang dami namin na experience. Ang sarap ng stay namin sa Las Vegas. And before kami magpunta ng L A, Dunkin', nag-order kami ng iced latte. Wow! Latte na. <laughs> Sa Norway, latte lang kami. <laughs> Dito, latte! Sabi nila. So, ito ang sarap. Nung natikman ko to kanina, grabe. Wow, ang sarap nito. Sobrang sarap. And nag-order kami ng donut. Ang sarap, syempre, Dunkin' Donut yan. Tapos, ang Munchkins, nag-order kami ng five. Binigyan kami eight pieces. Oh my gosh! Nakakakilig yung mga ganon. Ang bait. Thank you so much kay ate girl na nagbigay sa amin ng three pieces extra. And yon. Um, malapit na kami sa L A. Ay, hindi pa pala. one hour and forty-four minutes pa pala. four hours driving. So, yon. Um, medyo inantok ako pero bawal matulog kasi kawawa naman si Boo kung tutulugan ko. And nandito kami sa mountain. Yung dinadaanan namin para siyang desert nga eh. Wala kang makikita. As in, mountains lang yung makikita mo. So, yon. And again, thank you, Las Vegas! <laughs> Taas sa energy. Ang ganda ng mountains! Ayun siya, oh. Parang ano, postcard. Ang ganda! Oh my gosh! Nature! We are in Santa Monica! By the beach! Ang ganda ng view dito, grabe. Nakakatuwa. Tapos ang ganda ng weather! Swerte sa weather. Ito na yung... Oh, beach!
Santa Monica Beach.
Santa Monica!
Nice! Ang ganda! Kilig! Grabe, feeling ano, feeling mayaman today, just for today. <laughs> Oops! Bumababa pa tuloy itong ano ko, itong strap ng damit ko. Grabe, ang sarap! Kung may ano lang eh, ganito lang yung sa Norway, di ba?
Sana.
Sana, no? Magkagasolina. Hindi ginagawa sa Norway. <laughs> Dito gas. Sa Norway electric car kasi kami. Oh, nice weather! Meron dito ng ano, control. May police. May police, may police. Ang init, <laughs> grabe. Ngayon nagreklamo sa init. Diyos ko, Lord. Ang init, parang ano na, paso na yung ganito ko. Tapos hindi pa ako naka sunscreen. Hindi ako nagdala. Pero grabe yung init dito ngayon. twenty-five degrees. But it's okay. Pagbalik namin ng Norway, malamig na naman. So, yan. Habang nagagas Cebu, chika-chika tayo dito. Grabe yung ano, yung Las Vegas namin. Talagang pwede kong ikwento ng paulit-ulit. Nag-enjoy. Kaya pala marami bumabalik din sa Las Vegas. Maliit lang siya pero masaya doon. Um, buhay na buhay. Grabe. Pero hindi kami nag-ano, di ba yung Las Vegas yung um, magano ka, magsusugal-sugal ka. Gambling, ganun. Pero hindi kami nag-ano ni Bo kasi hindi kami mahilig. And nag-try <laughs> kami. Wala kaming alam. Pero nag-end up, nanalo kami ng one hundred plus dollars. Yun. Try-try lang. Naglabas lang kami ng pera. Konti. Tapos, nung nanalo kami, sabi ni Bo, uwi na. <laughs> Hindi, hindi talaga siya yung ano, yung magsusugal kami. Tinry lang namin kung paano. Una nga nanonood lang kami eh, kasi nga wala kaming alam. Tapos nung nanalo nga, oh, edi uwi na. <laughs> Diba? So, hindi siya yung isusugal namin yung puhunan pa namin. Nabawi yung puhunan, nanalo ng konti. Uwi na, tulog na, gano'n. Ano lang, parang try lang talaga, experience lang. Ayan. Ano tinitingnan mo?
Yung gauge lang.
Ah, okay. Ipo-full tank namin tong car bago namin sole. Ayan. So, yun lang yung chika sa Vegas. Tapos, nag-enjoy lang kami sa helicopter. Na-enjoy namin tong kotse sa Las Vegas. Yun. Tapos, ngayon, nandito na ulit kami sa L A. Nasa Santa Monica kami. Um, beach side. So, yeah. Yes, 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 yes. Uwi na kami bukas. Sa Norway. Namiss ko na rin sila Sean and Shay. Ganda, oh my God.
So, eto na nga yung kwento. Naligaw kami kanina. Pinaikot-ikot kami kung saan-saan. Kasi sarado yung road. Nililinis daw. May construction. Tapos napapunta kami sa bahay ng mga artista. Nag-hi lang kami kay, ano, kay Justin. Yun na. Feeling! <laughs> Pero ang gaganda ng mga bahay na nakita namin. Oh my gosh. Okay na rin yung pagkakaligaw. At least nakaikot kami sa magagandang bahay, sa mga mayayamang bahay. And feeling ko talaga, isa yung mga bahay doon, bahay ng mga artista. So, hi! Ganun lang. Hi! Charot! Ang cute ng dogo. Naka-shades. <laughs> Ang cute nila. We are in Santa Monica Pier. Tara, pasok tayo. Grabe ang init dito. Ang sarap ng weather. Tapos ang daming nakikita, ang daming kainan. Ang saya. Another kilig. Cheers!
Happy birthday!
Napaghahalatang Pilipino, di ba? Pilipinong Pilipino. Oh, andito tayo <laughs> sa beach area. Pero naka-hoodies ako, naka-caps ako. Di ba? Oh, ano? Sinong ano dito? Pilipino. <laughs> Kitang-kita. Cebu naka-t-shirt lang. Oh. Pero ako, di pa ako ready ano eh, yung face ko lang. Kasi wala akong ano, sunscreen. So, yung face ko pinoprotect ko. Okay lang yung shoulder eh. Yung body okay lang na umitim. Pero yung face, baka magkaroon tayo ng maraming wrinkles. You know naman yung age, hindi na tayo na bata. Kailangan natin mag-sunscreen para walang mga wrinkles, wrinkles. Ang ganda ng weather. And, hindi ko alam kung tatagal ako sa hoodies ko. Kasi pinagpapawisan na ako. <sighs> Pero ang ganda dito, di ba? Kita nyo ba yan? Parang Boracay na malinis na Boracay. Hindi loaded yung tao. Di ba? Ang ganda! Ang ganda. Sarap. Sarap lang umupo dito tapos inom lang kayo drinks, ng juice or smoothie, tapos kwentuhan lang. Ganun kasimple. Sarap. Ang cute naman ng mga to. May mga damit na nakasampay. Tapos ito yung may mga may-ari ng mga damit. Cuties! Cute!
Cute! Pag nag-wave ka, hihinto siya sa'yo. Tapos, bibili ka ng drinks. Cute! Galing! Thank you so much, L A! Nag-enjoy kami ng sobra-sobra sa seven days namin dito. Sobrang dami naming nagawa and sobrang daming bago, ang daming experience, ang daming memories. Thank you, L A, and happy birthday to me! Thank you guys for watching. Bye!